Taiwan by the Chinese military chose missiles hitting targets like Taipei, and this video has been released with an ominous message. We are able to achieve firepower precision strikes on combat targets anywhere and at any time, as long as the Party Central Committee, the Central Military Commission, and President Xi give an order, we will be ready to fight at any time. Nakita mo ba ang na video mula sa CCTV ang na ng Ito ay isang nakakagulat na animation. Ito ay nagpapakita ng walang awang pagbubumba ng militar ng China sa Taiwan. Sa bawat patak ng missile sa mga target tulad ng Taipei, ang tensyon ay kapansin-pansin na tumataas. Ang video na ito ay tila nagbabadya ng panganib sa ere habang hinahayag nito ang isang nakakilabot ng mensahe na anumang oras, saan man, basta utusan ng ating liderato, tayo ay handang maghasik ng lagim sa kaaway. Ang nakapangingilabot na pahayag na ito ay mula sa bibig mismo ng isang sundalong Chino na detalyadong inilahad ang kakayahan ng China na tumpak na tamaan ang Taiwan. Isang utos lamang mula kay Xi Jinping ang kailangan at sila'y aatake na halika at itong pag-usapan mga kaibigan. tumitindi ang banta sa Taiwan sa pag-upo ng bagong lider na si Li Qing na tinugurean ng China bilang isang separatista. Dalawang araw matapos niyang manumpa sa tungkulin, ang China ay hindi nagatubiling magpakita ng puwersa. Ang kanilang mga kilos ay tila tugon sa hamon ni Li Qing na itigil ng China ang pagbabanta sa Taiwan. Ngunit sa halip, naging mas matindi pa ang tensyon. Ang mga tinaguriang pagsasaray ng parusa ng China ay nagpapakita ng walang takot nilang estrategiya kung saan sa loob lamang ng 24 oras ay nagsugo sila ng hindi kukulangin sa 49 aeroplano, 19 na sasakyang militar at 7 barkong pandagat ng Coast Guard. Ang mga ulat ay nagpapakita na ang PLA ang hukbong sino ay tila nagsasanay kung paano nila aagawin ang kapangyarihan sa Taiwan. Tila walang takot at buong tapang nilang ipinapakita ang kanilang kakayang okupahin ang mahalagang lugar sa Taiwan. Isang malinaw na pagpapakita ng kalang layunin na sakupin ito sa pamagitan ng dahas. Ang Taiwan ay sa China. Ito ang malakas na pahayag ng militar at walang karapatan ng Estados Unidos na makialam, ika ng mga Chinese militar. Ang mundo ay maaring nasanay na sa agresibong tono ng China Ngunit ngayong mga oras na ito, ang banta ay mas nakakabahala sa isang malawak na mapa na ipinakita. Makikita mo ang Taiwan na napapalibutan ng mga pwersang Chino sa bawat sulok. Ang Beijing ay hindi lamang basta nagsasagawa ng pagsasanay. Itinuturo nila ang kanilang mga armas sa apat na maliliit na islang malapit sa kanilang baybayin. Ngunit pag-aari ng Taiwan. Habang ipinapahayag ng lider ng Taiwan ang kanyang matibay na paninindigan laban sa pagsalakay, Tila ito'y paglalaro sa apoy at sa mundong puno ng mga nagbabantang sigwa, ang sinumang naglalaro sa apoy ay tiyak na masusunog. Ang seri ng pagsasanay ng China ay hindi lamang naglalayong takutin ang Taiwan. Ito ay isang demonstrasyon ng kalangkakayang militar na sakupin ang Taiwan. Lahat ay alinsunod sa mga utos ni Xi Jinping. Tila sa bawat utos at patak ng bomba, ang kinabukasan ng reyong ito ay nakapitin sa isang napakataas na tali ng tensyon. Mateo 5 verse 9 Mapapalad ang mga mapagpayapa sapagat sila'y tatawagin mga anak ng Diyos. Kaibigan, kung nais natin na tayo ay tawagin anak ng Diyos, tayo ay magpairal ng kapayapaan, hindi lamang sa ating pamilya kundi sa ating lipunan. Ipahayag natin ang tunay na pagmamahalan sa bawat isa na buhat sa ating Panginoong Diyos at magkaroon nawa tayo ng panatag na puso habang minamasdan natin ang mga hamon ng buhay. Magpasakop tayo ngayon sa ating Panginoon Diyos dahil siya lamang ang magbibigay sa atin ng tunay na kapayapaan. Purihin ang ating Panginoon Diyos at salamat kay ibigan sa iyong panunood. Tayo manalangin. Ama naming panal mga Panginoon naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo pong pag-ibig. Nawa Panginoon, ay bigyan kami ng tunay na kapayapaan na masusupuan lamang namin sa aming Panginoong Kristo Bigyan kami Panginoon ng kapanatagan ng aming pag-iisip upang masilayan po namin ang tunay na plano po ninyo sa inyong mga anak ngayon. Purihin ka o aming Panginoon Diyos at salamat sa inyong pong patuloy na pag-aalaga sa bawat isa at sa pagtinig ng aming mga panalangin sapagat ito'y aming samotiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen.